So good morning, good morning mga idol. At ngayon sa araw na ito, mga idol, mayroon po tayong tutulungan po at ating rerescuhin. Dahil humingi po ng tulong to, mga idol. Ano to, katulong to, idol ah. Humingi po ng tulong sa akin po na magpahatid po siya sa umuwi po sa kanila dahil ano, idol, kasi ano, idol, malayo kasi, idol eh. Tsaka kung magtataksi po siya eh mga 600 o 700 po yung pamasahe niya sa taxi po. Kaya mga idol, free ride lang po tayo, mga idol, no. Kaya naawa din ako sa kanya, mga idol, kasi wala po siya daw pera po dahil ano, hindi siya sinusweldoan ng ano niya, ng amo niya. So mga idol, kawawa naman, mga idol. So awang-awa ako sa ninanay po dahil yun nga sa nangyari po sa kanya. Kaya mga idol, pupuntahan natin, mga idol. So maraming salamat, mga idol ah. Ayun nga, mga idol, no, na ito na po, nakita ko na po si nanay po at ito na nga, sumakay na po ng motor. So ihatid natin to, mga idol, kahit ano, sobrang layo talaga dito. Ang sa atin naman ano, nagpe-pre-ride po tayo. So kung may tao man ano, humingi po ng tulong sa atin, siyempre naman tutulungan natin, mga idol. Kawawa naman. So ayun nga, mga idol. So maraming salamat po, mga idol, at dito na lang. So mao na yung mga gamit, guys, no. So nabot na gid mi ngari, guys, silang balay. Pagkahuman dinhi ngari, guys, ihahatid ko sa ano, ito po kanilang bahay po. Makita nyo. Ihahatid ko siya sa kanyang kamag-anak po. Para po, siguro doon na niya sasabihin tanan, lahat, lahat ng mga problema niya sa kanyang inaanuhan. So maraming salamat, guys. So bye bye. Bali, wala siya kasweldo-sweldo ba?
Uy, aga nang trabahoan ba? May mga sila na ako.
Nya, asa sa kuro ron?
Siya pa siya na pasod, siya pa nagpagawa sa ako. Ha?
Nya asa sa kuro ron?
Nya.
Dito ko niya giakuan.
Taga-adlaw siya dito maglaba, maglimpyo.
Salbahe sa kuro eh.
Tinuod na ingnan na siya.
So dili maabri ang iyang portahan, guys, kini. So kinahanglan na to na gamitag martilyo. Meron man
Ibagay ko lang sa niya. Huwag kayo kung akong balay na walang kuan. Nabungkal ko.
So nabuksan na po. Eh, kung magtaxi siya, guys, so wala siyang pera. Kaya kung magtaxi siya, yung almost siguro 700, malayo kasi. So hinatid po natin. Kawawa naman po. Hindi, wala pang sweldo. So, ihatid ko pa to siya, guys, sa kamag-anak niya. So galing dito, hinatid ko galing doon sa Consolacion. Doon pa papunta sa ano, bukid sa likod ng SM Consolacion. So hinatid po natin siya dito. Hanggang dito po, ihahatid siya natin sa kanyang kamag-anak po. So maraming salamat, guys, at sa mga ano diyan na nagtatrabaho po na kasambahay. Ayun, kung nahirapan kayo pag-uwi po, at tumawag lang po kayo, guys, para naman na ma-rescue natin kayo. Ito pong ano natin, ginagawa po natin, kundi tulong lang po ng tulong sa taong nangangailangan po. So hindi natin iiwanan po, guys, si nanay kung saan sa maano po maging ano yung kalagayan niya. Dahil po sa ano sa ating pre-ride po at ano, hindi lang ihatid natin, guys, at hindi lang natulong na ano nangangailangan po sa kanilang trabaho, kundi nangangailangan din po sa sino man yung mga kasambahay dyan na nahihirapan na po sa kanilang amo. So pwede po kayo tumawag, guys, bibigyan ko kayo ng number po, baka po sakaling makatoto kayo nito sa ating ano po, paglilibre, paghahatid. 09 222 722 847. Ayun guys, yung number ko sa Sun po. So maraming salamat, guys, at sana
Subukan nyo lang po tumawag po at iano natin kayo. Re-rescuehin natin kayo. So maraming salamat guys. So bye bye.
So 2 oras po natin na dito travel po papunta sa kanilang bahay po. So ngayon mga idol, papunta na kami mga idol. Galing na kami sa bahay po ni nanay po at pupunta siya daw sa kanyang kamag-anak at atin ihatid to mga idol, no, para naman na ano. Kasi kawawa naman po talaga na ano, wala siyang kapira-pira po. So bye bye mga idol. So ngayon mga idol, umalis po tayo ng mga alas 8 ng umaga po. Hanggang ngayon po alas 2 ng hapon na ngayon at hindi pa tayo, ayun, ito na nga yung pinapuntahan po namin. So maraming salamat idol.
Guys, naabot na gid mi ngari. Kamag-anak po niya.
So karon guys, nahatid na po natin ang ano, yung problema po ni nanay po. So ngayon, dahil malayo pa tayo guys, so maghanap po tayo ng malilibre po. So maraming salamat guys. Sana po na mayroon tayong malilibre guys. Lalong-lalo na ngayon sa ano, pamasahe, ang laki na po. So maraming salamat guys. So bye-bye. Hanap tayo guys.